Tiniyak ngayon ng Department of Agriculture sa Benguet na hindi naman matindi ang epekto ng nangyayaring pagyeyelo ng mga tanim na gulay sa bayan ng Atok.
Yung sinasabi natin affected uh, areas, uh, siguro wala pang mga three thousand square meters ang affected.
Sanay na rin daw at alam na ng mga magsasaka ang kanilang gagawin sa mga ganitong pagkakataon dahil normal naman daw at taon-taon nangyayari na nababalot ng yelo ang mga tanim na gulay tuwing pumapasok ang panahon ng taglamig.
Alam po nilang gagawin nila eh. Uh, it's their business uh, unang-una. Uh, at saka usual naman na uh, pag ganito, alam nila kung paano gawin yung planting schedule nila at mag-prepare uh, kung sakali uh, malubha yung uh, frost.
Binanggit din ang mga gulay na apektado ng taglamig.
Yung nakita namin so far, uh, yung mga patatas. Saka may uh, affected na cabbage. Pero uh, normal din yun, affected yung outer leaves. Gagawin naman yan kung harvestable, alisin yung outer, outer, outer na dahon, uh, maganda pa rin para sa market yan.
Samantala, nakiusap ang kagawaran na huwag samantalahin, lalo na ng mga taga Metro Manila ang sitwasyon para taasan ang presyo ng mga binibentang gulay. Dahil sapat naman ang supply at hindi naman apektado ng taglamig ang lahat ng gulay na nagmumula sa Baguio at Benguet.
Sana huwag samantalahin na, na sasabihin may pros ang uh, gulay at itataas yung uh, uh, presyo kasi production ng uh, gulay as in previous years, hindi naman po apektado eh. Uh, huwag sanang samantalahin yung mamimili natin dyan sa Metro Manila.
Samantala, tumaas naman ang presyo ng ilang mga gulay. Ang karot sa dati ay eighty pesos isang kilo, ngayon ay one hundred na. Ang pechay Baguio na dati ay nasa forty bawat kilo, ngayon sixty pesos na. Ang repolyo, eighty pesos. Ang lettuce, isang daan din bawat kilo. Baguio beans kung dati ay forty-eight, ngayon ay seventy pesos na. Chicharo, one hundred forty pesos noon, one hundred eighty pesos na ngayon. Ang patatas na dating seventy pesos, ngayon ay one hundred twenty pesos na kada kilo. Sayote na dati ay twenty, ngayon ay thirty-five na.
Dahil ngayon, malamig sa Baguio. Hindi kagaya dati, mura lang ngayon. Sobrang taas.
Samantala, bumaba naman ang ilang presyo ng gulay katulad ng cauliflower, broccoli, bell pepper at young corn. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa Newslight.